Okay, I need to remind myself na kailangan kong magtrabaho. Dahil kung hindi ako magtrabaho, sinong bibili ng mga pangangailangan ko? <sighs> Oh my God. Paano ko mabibili lahat ng mga kailangan ko sa mundong ito? <sighs> Paano ako pag matanda na ako? Paano ko pa rin masusuportahan yung mga pangangailangan ko? <sighs> Susuportahan niya ba talaga ako hanggang sa pagtanda ko? Hindi ba siya mapapagod sa akin? Kung pwede nga lang, huwag na talaga magtrabaho. Pero yun ang malaking question ko sa sarili ko. Pag tumigil na ako ng pagtatrabaho, oo, sabi niya, kaya naman daw niya akong buhayin. Yes, kaya niya akong buhayin. Pero I'm sure, ang dami ko pa rin maririnig. Kaya mas maganda pa magtrabaho na lang ako. Wala pa akong maririnig, di ba? No, may maririnig pa rin ako kahit anong gawin ko. Pero mas masarap pa rin gumastos ng sarili kong pera kaysa gastusin ko yung pera niya. Mas panatag ang loob ko na pera ko yung ginagastos ko at gagastusin ko, pera kumpara sa pera niya. This is why kailangan ko magtrabaho. Kailangan ko magtrabaho kahit ayaw ko. Kailangan ko magtrabaho sa isang trabaho na ayaw ko. Pero wala naman talaga akong mga trabahong nagustuhan. Lahat ng trabaho ko ay ayaw ko. Ayaw ko naman talaga magtrabaho. Sino ba naman talagang gusto magtrabaho? Wala nang taong gusto magtrabaho, sa totoo lang. Kaya lang kailangan natin magtrabaho. Kailangan natin gawin yung mga bagay na ayaw natin gawin. Dahil kagaya nga ng sinabi ko, kung hindi ako magtatrabaho, paano ko maibibigay yung mga pangangailangan ko at pangangailangan namin ng anak ko? Siyempre, ang hirap naman na hihingin ko pa yung pambili ko ng lahat ng mga pangangailangan namin mag-ina, di ba? Mas mahirap yun. Kaya magtrabaho na lang ako, mas madali pa. <sighs> Pero hanggang kailan ba ako magtatrabaho? Ang tagal-tagal pa, Diyos ko. Hanggang 65 years old pa ako magtatrabaho, which is matagal pa yun. Ilang taon pa lang ako ngayon? 38. Ang layo pa ng paghihintay ko. Pero ganun talaga ang buhay, huwag na lang intayin. Pero sana magkaroon ako ng trabaho na mae-enjoy ko yung trabaho, no? Hindi yung may stress ako. Meron bang ganun? Sana meron akong maging trabaho na talagang magugustuhan ko, na hindi ko mararamdaman yung pagkabigat ng loob. Yung kabigatan ng kalooban. Sana may ganun trabaho. Meron bang ganun? Ay, hindi ko alam. Makapasok na nga.